What's up mga Katatay Rides? Alright, andito tayo sa, wala niyo kung saan. <laughs> Andito tayo sa kabundukan. Hinahanap natin si Tarzan at si Jane. Gusto kong pakita sa inyo itong napakagandang resort dito sa Infanta, Quezon. First time ko makarating dito, so gawa natin ng video para meron tayong souvenir. Alright? Alam niyo ba to? Sa hindi pa nakakarating, sa nakarating na, alam na to. Ayan. Welcome. Hidden Paradise Resort. Nature's Gift Mountain Resort. Pero para sa akin, kung ako may-ari ito ha, suggestion lang, lalagay ko rito Heaven Paradise. <laughs> Kasi umakyat kami ng bundok eh. So yun lang. Tapos papakita ko sa inyo yung loob ng Hidden Paradise. Kung nandito. So masarap pumunta rito lalo na ngayong summer. Sobrang init sa Manila. So pagpapunta ka dito, galing Pasig, almost 3 hours. So yun lang, 3 hours. Napaka-iksi lang. <laughs> Pero ang ganda, bangking-bangking, na daming malalaki. Kita ko yung kaloob-looban ng Hidden Paradise. Alright, ito yung entrance ng Hidden Paradise. Manggagaling ka sa baba. Punta ka dito, pasok ka. Yung entrance fee ay 50 pesos. Yung cottage ay 500. Para magbayad. <laughs> Hello po. Sila maliligo din. Para magbayad muna doon, tapos akyat dito sa taas. So para malinaw, yung cottage ay 700 to 500, nag-range yung price niya. Tapos 50 pesos ang per head. So, akyat tayo. Ayan, makikita nyo na dito pa lang sa pagpasok, makikita nyo na yung mga view. Ayan, dami mga puno ng nyog. Pati yung kabundukan. Ito na yung pinaka-parking area nila. Ayan. Ganyan lang siya kaliit pero ang ganda. Mga Katatay Vlogs. Ah, yung tubig, running water siya tapos fresh talaga galing sa mountain, galing sa ilog. So pakita mo natin dito. Ito pala yung mga parking sa motor. Kung may sasakyan din dito. Bali pag Saturday, Sunday, madaming tao dito. So kung gusto niyo ano, hindi masyadong crowded, Lunes hanggang Biyernes. So ganyan lang siya kaliit mga Katatay Rides. So ang kagandahan nito, pakita ko sa inyo.
May basketball court. <laughs> Hindi, yung tubig galing doon sa bundok. Yan. Sabi ni ate, bababa raw yan dito. Yan, dumadaan dyan. So, yung tubig ay running water nga, hindi siya stuck. Hindi tulad sa ibang resort na yung tubig ay stuck sa, tawag dyan, sa swimming pool, nilalagyan lang ng chlorine. So, pangit yun para sa akin. Kasi stuck nga eh. Pero kung wala talaga, no choice ka, gusto mo malapitan, ganun talaga. Doon ka magtsatsaga sa may chlorine. So, ito walang chlorine to. Running water talaga siya. Galing dyan sa kabundukan ni Trililing. Yan, pababa dyan. Tapos meron siya lang mga butas dyan, may mga tubong ginawa doon. So, andun yung mga pool nila, nagawa lang sa semento. Tapos, ang maganda dyan, di siyempre naligo kayo dyan maghapon. Ayun yung tubig, kung makikita nyo, i-zoom natin. Ayan oh. Bumababa yung tubig, ayan oh. Pupunta ulit doon sa baba. Meron ditong piso wifi, ayun, kung gusto nyo mag-wifi, meron doon oh, ayan. Alright, ayan, balik natin sa ano, regular size. So, pag magbibihis kayo, meron silang restroom, comfort room, ayan. Meron dyan, tingnan natin yung comfort room nila. So, first time natin makapunta rito, siyempre, vlog na natin para sa gustong pumunta rito. So, ito. Common CR yata ito eh. Ayan. Pwedeng pang babae, pang lalaki. Ayan, papasok ka na dito. Pag na-park mo na yung motor nyo, ayan, motor ko, si Lalamove, oh, punta na kayo dito. Meron nag-guide dito si ate, kaya lang baka busy siya. Tuturo niya kayo kung saan kayo pupunta na yung tag 500 or 700 na cottage na binayaran niyo. Tama tayong tsinelas. Oh. Mag-ikot tayo. So ito yung mga cottage niya. Ayan, ito yung tag 500. Hindi ko sinasabi ni ating tag 700, yan natin yung mga sariling kubo. Iikot ko kayo para makita ninyo, parang namasyal na rin kayo. Diba? Gaya no, fresh. Fresh yung tubig from the mountain. Oh, ano, pine tree oh. Ang daming pine tree dito kahit sa dinaanan namin. Meron din silang ihawan. Ayan. Ayan, ihawan. Ito 8 feet daw ito eh, lalim nito. Sabi ng anak ko kasi naligo na sila dito. Ito yung sinasabi ko. Dito na pupunta yung tubig. Lalabas. Galing dun sa kabundukan ni Trililing. Bababa dyan. Yan. Tapos pupunta rito. Tapos sa baba may mga isda, may itik. Ayan. Ito tayo. Kaya ko lang pwede bumaba rito. Ayan. Sige, bababa tayo. Tingnan natin. Para makita nyo rin, parang namasyal na rin kayo. Oh. Dito na ulit babalik yung tubig na galing sa taas. Ayan. Kaya maganda, running water siya. Ang ganda. Ini-improve pa nila itong ano nila dito, resort. Hidden Paradise Resort sa Infanta, Quezon. Alright? Akyat pa tayo.
Oh, ang ganda mga Katatay Rides. Try nyo pumunta rito. Lalo't summer. Gusto nyo mag-enjoy? Punta lang kayo rito sa Hidden Paradise Resort. Alright mga Katatay Rides. Mga KatatayVlogs. Nandito tayo sa tuktok ni Traliling. Ayan. Sa likod ng bundok. May nakatagong sikreto. Ayan. Dito to sa ano, Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Nasa ano tayo? Hidden Paradise Resort dito sa Infanta, Quezon. Huwag niyo kalimutan, Barangay Magsaysay. Ayan. Para may saysay tayo. Pumunta tayo rito para i-share natin yung ating nakita. Sa mga hindi pa nakapunta rito, i-try niyo pumunta rito sa ano, Hidden Paradise Resort. Pero gaya nga ng sabi ko doon sa ano, pagpasok namin pa lang sa entrance, dapat ano, mas magandang pangalan yung Heaven Paradise eh. <laughs> Kasi nasa heaven ka. Nasa heaven yung paradise. Oh. Ayan. Kita nyo, di ba? Pakita natin yung harapan para hindi mukha ko lang pangit. Ayan na. Kabundukan. Sa taas ng kabundukan, merong isang kwento. Merong isang kubo. At sa baba ng kubo ay merong hagdan. At sa pagbaba mo ng hagdan, ito ang iyong makikita. Napakagandang resort. Ayan. Nakita nyo? Sa likod ng kabundukan, merong natatagong paraiso. Hidden Paradise Resort. Ayan. Di ba? Saan ka pa? Ang kagandahan nito, yung tubig niya nanggagaling sa bundok. Ayun, nakita niyo yung tubig na yun? Ayun, pakita na natin, zoom natin. Ayan. Kita niyo yun, yun, yun. Nakikita niyo yun, yun. Yung tubig na yun, pumupunta yan dyan. Mababa dyan. Tapos nalagyan nila ng pool. Ginawa nila ng resort. Akyat kayo rito! Oy! Akyat kayo. Maganda sa taas eh. Makikita mo yung ano, bahay natin. Oo. Kaya pala siya Hidden Paradise. Kumbaga natatagong paraiso. Pero pwede rin siyang Heaven Paradise, no? Yung sabi ko. Ano, akyat dito sa taas, balik tayo. Mga Tatay Rides. Oh. Pagod na yung dalawang matanda. Pagod na rin yung dalawang matanda.
Ayos yan. Putik, hanggang kailan to ta?
Oh. Dito sa taas, mas maganda. Meron pa. Ngayon, kung gusto mong bumaba, mas mabilis, magpagulong-gulong ka na lang dun, diretso dun sa cottage natin, no?
Patay.
At least nakababa ka na mabilis.
Uy, uy.
Ah, tanda ka na kasi.
Yan, nakakatakot naman dito.
Iba talaga pag tumanda na.
Dapat pala dito yung cottage.
Bilis.
Ano yan? O, tama na to. Dito na lang.
Meron pa sa taas oh.
Ay, mayroon pa ng cottage dun.
Oh, ito na pinakalas. Oh. Overview. Oh. Sinamahan ko yung dalawang matanda.
Ang hirap naman maging matanda na. <laughs> Ano pagod?
Ano? Surrender ka na?
Ano ka na?
Kapal kasi ng bilbil mo eh.
Ayop ka. Ayop ka talaga. Grabe, kata. Ang lamok na dito. Taas masyado.
Sige, paano yung itsura ng pagod? Sige, pakita mo.
Ayop ka.
<laughs> Paano yung itsura ng pagod? Pakita mo.
Pagod ka!
Paano? Pakita mo nga itsura.
Ah, pagod na pagod na.
Pagod na pagod pero nakangiti.
Siyempre, ganun talaga dapat.
<laughs> Pagod na pagod pero nakangiti kasi may camera.
Meme. Oo. Picture ka na. Oo na, habang hindi pa mainit.
Ako
Ayan, kung gusto yun, snacks. Ayan. Coffee, burger, snack. Meron din silang ano, tindahan. Para kailangan dito ng tubig. <laughs> Sarap oh. Fresh from the mountain. Walang chlorine. Oh. Yung mga cottage Nyo rito. Meron din pala CR dito. Babae na lalaki yung ano. Gusto nyo mag-CR. So kompleto yung ano nila dito. Merong mapagsasaksakan ng mga gadget nyo. Magdala kayo ng ano, speaker or adapter nyo. So ngayon, ito, ano pa siya, ongoing ano. Ayun, ang gaganda ng ginagawa nila. Ongoing pa rin yung paggagawa nila ng mga cottage. Ayun, nakita nyo, di ba? Ganda, oh. Ang galing ng design nito eh. Yung may-ari nito, ang galing. Nakakuha niya yung magandang spot. Ayan, oh. Ganda. Gusto niyo mag-relax, punta kayo rito. Sa HIDDEN PARADISE Resort, Infanta Quezon. Ano? Ayan, lumalabas yung mga tubig na ano, galing sa pool na ginawa nila. So talagang running water siya. Tinanong ko yung lalaki doon.
Ano?
Pag nag-overnight ka, 100 na. Day tour lang 50 pesos. Yung tubig pala, nanggagaling sa bundok. Yung tubo na to, yung tubig niya nanggagaling sa bundok. So, malamig siya.
Hirap naman maging matanda na. Ano pagod?
Ano? Surrender ka na?
Ano pa na?
Kapal kasi ng bilbil mo eh.
Hayop ka. Hayop ka talaga. Grabe ka ta. Ano na pala dito? Taas masyado.
You know, paano yung itsura ng pagod?
<laughs>
Sige, pakita mo. <laughs> Paano yung itsura ng pagod? Pakita mo.
Pagod nga!
Paano? Pakita mo nga itsura.
Pagod na pagod ako.
Pagod na pagod pero nakangiti.
Siyempre, ganun talaga dapat.
<laughs> Pagod na pagod pero nakangiti kasi may camera.
Meme. Meme. Oo. Picture ka na. Oo na, habang hindi pa mainit.
Ito malalim.
Sabi ko na ay!
Okay na.
Ma'am.
Oh, ang galing lumangoy ah. Oh, parang itik lang ah. Ito yung tag 700 na no, cottage. Para siyang bahay ng duwende. <laughs> Pero cute ah. Ayan ah.
Ingay.
Dito lang kami sa mababaw. <laughs> Hanggang baywang. Kasi doon malalim. Kaya marunong lumangoy. <laughs> Ito. Ayan. Ito na.
Hindi ko makita.
Ito.
Uy, ang cellphone mo, mainit.
Sarap, ang lamig ng tubig.
Malalim yan. Malalim dyan.
Ah, ganda. Ayun, ganun dapat yung posing ng dito papa mo. Asan na si papa mo?
Oo.
Ha? Pupuntahin mo dito.
Papuntahin dito.
Ha?
Papuntahin dito.
Kaya mga patay mo. Kaya ba? Kaya papa?
Ay, ano ba yun? Dali! O, diba?
Bago na ako, ha? Kaya, tayo tayo. Ha?
Pakatako naman yung mukha mo eh.
Ay, may lubid pala, oh. May lubid pala. May lubid. Nakatakot pa rin kahit may lubid. Para tinatapak yung lubid. Ay! Ano, sakit na ito? Sakit! Sakit ko ba? Sakit! Kita na! Ang ano mo po? Ang nangyari pa ako.
Bye! Sukatin mo nga! Talo pa ako ng anak ko lumangoy eh.
Ano na naman lang ay?
Sukatin mo nga! Kung gaano kalalim. Sukatin mo.
Ako mapagod.
Oh.
Lalim!
Mga ano? Kasi 5 feet yan eh. Kaso ano ko eh. Mga 8 feet siguro yan. Lalim.
Uy, ano yung phone mo?
Ha?
Punta yan. Wala pa.
Ano ba? Ano ba? Ulit. Putik na to. Sige nga, tingnan ko sa'yo. Tingnan ko sa'yo. Tingnan ko sa'yo.